Ito nga ang reaksyon ni Dalton Knecht matapos ba naman ang kanyang mamaw performance laban nga sa panalo nila against sa Phoenix Suns. Well, bago yan mga idol, ito muna ang reaksyon ng ilang mga NBA fans sa kanilang na-witness na ginawa netong Lakers rookie. Sabi ng isa, he's learning well and hopefully nga daw makakalaro ng mga minuto sa regular season itong si Dalton. Sabi ng isa, how did the Lakers get this kid? And cooking nga daw itong si Dalton Knecht at baka daw nahanap na ng Lakers ang kanilang secret weapon this season. And Rookie of the Year in the making ang banggit naman ng isa dito. At sabi ng isa ay I've seen enough, ibigay na daw ang Rookie of the Year award dito nga kay Dalton Knecht. At nagtataka ang isang fan kung bakit nga daw nalaglag sa Lakers at 17 pick ito nga si Dalton Knecht na nag-drop ng 35 points, basically binuhat ang Lakers sa panalo. And most of the NBA fans nga mga idol, matapos mapanood si Dalton at ang kanyang performance ay convinced na siya ang favorite to win the Rookie of the Year award. At ngayon ay ito naman ang mga reaksyon ni Dalton Knecht matapos ng kanyang naging grabeng performance. Ayon sa kanya ay he caught the hot hand nga daw this game. At actually pinagpatuloy niya lang daw ang paglalaro ng basketball and he was just shooting the basketball nang dahil ang mga teammates niya daw ay was actually looking for him para ipasa ang bola sa kanya, kaya shoutout daw sa kanila. Natanong naman siya kung naramdaman niya ba daw ang contest ni Bol Bol sa kanyang dalawang clutch 3-pointer this game. Well, ang sagot niya ay una daw ay he saw the rim and then he took the jump shot at saka niya lang daw naramdaman ang contest ng 7'3" na si Bol Bol. Banggit niya pa nga na araw-araw niya naman daw kasi ine-ensayo o pinapractice yung mga ganitong tira. Kaya mga idol, eto, he expects it na pumasok and this game ay pumapasok nga ito and almost lahat nga ay pumasok. Sabi niya rin na he cannot thank his head coach enough na si JJ Redick para daw sa confidence na binibigay sa kanya. At nung timeout nga daw nila para iset up ang play for him, para nga isend ang laban sa overtime, ay sinabi daw sa kanya ng kanyang head coach, just do what you do. Kaya naman daw talagang masarap na i-take ang mga ganong klaseng shots when the coach and your teammates got your back at sinusuportahan ka. At nakwento rin neto ni Dalton Knecht mga idol in the fourth quarter ay sinabi daw sa kanya ni Anthony Davis pati na rin ni LeBron James, ang Lakers superstars, na it's time na nga daw. It's time for him na mag-take over. Meaning yan mga idol, panahon na para kay Dalton Knecht na i-take over ang laban ng dahil nakaupo na nga ang mga Lakers starters. At ganoon nga mismo ang ginawa ni Dalton Knecht. Nakita natin kung paano nga mag-take over itong magaling na Lakers rookie and he actually scored 20 straight points para nga dalhin ang Lakers sa panalo. At hindi ba nga natapos si LeBron James dyan, abay napapost pa rin sa kanyang IG story matapos ng game. Sabi dito, canon, that boy cold. So mukhang approve na agad kay LeBron James ang Lakers rookie, hindi pa man nag-uumpisa ang regular season. Abay, grabe ba naman kasi ang kanyang tinalang performance. 35 points and history naman talaga yan. Dahil siya nga ang first Lakers rookie na umiscore ng 30 plus points in a preseason game since 1996. So kudos para nga dito kay Dalton Knecht sa napakalupit na performance niya.